Ayan mga kalablab, unboxing Poco X6 Pro 5G 512 GB 12 GB RAM, brand new yan. Dito yan mismo sa store namin, dito sa Green Hill Shopping Center, second floor. Stall number U4. Pwede kang tumawag or mag-text sa 09957364 300. Yan, Poco X6 Pro 512 GB 12 gig RAM.
Original yan ma'am lahat.
Kaya yung 12, ano mo, yung 12 Pro, magkano?
Yan ang Poco. Yan ang bagong labas ni Poco X6 Pro 512 GB 12 gig RAM, factory unlock. 1 year warranty na yan sa mismong Poco. Naka 5G na siya. Snapdragon na rin yan. Meron siyang phone na isinwap na iPhone SE 3rd Gen. Yan mga kalablab, ipakita ko sa inyo yung phone. Ilapit natin.
Ay, yung 12.
Ito si Poco X6 Pro.
Ano po yung included doon? Ilan ano, pati nga, ano mo kung ilan ang taas ng battery mo?
And then ito naman yung phone ni ma'am na isinwap niya si iPhone SE 3rd Gen 128 GB red. Yan mga kalablab. Sinong naghahanap dyan ng iPhone SE 3rd Gen, available yan dito sa store namin. Ngayon lang to isinwap ni Sir. Ayan. Activate mo na po ang iyong phone. Yan mga kalablab, maraming salamat sa lahat ng subscriber at viewers namin. Lalong-lalo ka na na nanonood ng video na to. Kung bago ka pa sa channel namin, huwag mo na kaming kalimutan i-like, share at subscribe. Paki-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. Ako nga pala si Sir Ana Alawi. Maraming salamat sa panonood mga kalablab. Mag-subscribe ka na para masaya.